Ito yung isa sa mga maganda kong memory sa pagtuturo ko sa UC. Handled one of the classes of technopreneurship. COA, punong-puno sa top 15. Tapos yung champion, second, third. COA, ang gagaling nyo. Palakpakan nyo mga sarili nyo. Bakit ko sinasabing palakpakan yung sarili nyo? Hindi naman ako kasama dito. Alam nyo, yan ang nangyayari. When a student performs, parang kasama yung buong eskwelahan. Kasama yung mga teacher. Which is totoo naman, di ba? Tinawag ko pa si Ma'am Julie tsaka si Doc Sig para i-grill yung mga yan bago sila mag-pitch. Sino na dito yung mga ginisa ng mga teacher nila? Alam niyo, magpasalamat kayo sa kanila. Bakit? Pag ginigisa kayo, talagang niluluto kayo para handa kayo sa laban sa labas. Bakit? Ang hirap-hirap naman. Di naman niya tinuro to eh. Absent ka lang. Ayos ka. <laughs> Minsan nag-complain tayo, di naman niya tinuro to eh. Bakit ito yung example niya tapos yung quiz ganito? Bakit yung quiz na ito ganito, ganito, tapos biglang exam ganito? Bakit? Kasi hinahanda kayo sa totoong laban eh. Kaya minsan kahit hindi mo magets, later on you'll realize na, ay naku, thank you ma'am, thank you sir. Buti na lang ginisa mo ako. Sana prito pa.